Hindi automatic na kadugo, eh responsibilidad mo na kaagad. Tandaan ninyo, Pilipinas, kung sino nag-anak, responsibilidad niya yung anak niya. Obviously, hindi mo na yun sasabihin sa mga tropa mo. Pero pag pinipilit ka nila, ibang usapan yun. Sa akin, diretso, isang grupo sila ng mga adik, laglag mo na yan. Tao pa lang ha, tao. Mataas na tao kausap mo. Hindi pwede magpapakataas ka. Magpapakababa ka talaga, matuto kang gumalang sa nasa ibabaw mo. Si Gail yung pinakaunang empleyado nitong Project one M. Tapos si Gail ang bumibiral lahat. Lahat siya bumabanat. Lahat kami nagkakamali. Pero hindi mo alam kung gaano kalalaking pagkakamali yung mga nagagawa namin dito mismo sa Project one M. Ha? Hindi mo gugustuhin yun. Yung napunta ka sa isang sitwasyon, ipit at habang buhay ka ng ipit. Dahil lang sa isang pagkakataon na hindi mo lang sinasadya. May mga tao talagang panggulo na lang dito. Istorbo. Na mas okay pa na kinakain sila ng lupa, at least may, may tumutubo pang puno sa ibabaw ng mga ulo nila. Ang dahilan kung ba't ikaw yung inuutangan yan, hindi naman yan dahil may pangangailangan sila eh. Ando na tayo sa may pangangailangan sila. Pero bakit ikaw ang target? Ba't ikaw ang inuutangan? You will never get to your destination when you throw stones at every dog that barks.
Hi, Idol Boss. Tanong ko lang po, ako po ay isang O F W na nabiktima po ng pinakaayaw mong networking.
<laughs>
Ang hinihingi ko pong payo mo sa akin is yung anak ko. After kong maubusan ng pera dahil sa networking, is nag-anak din po at sa akin po pinapaasa ang apo ko. Wala naman akong choice kundi alagaan dahil nga apo ko. Ano pong dapat kong gawin?
Meron kang choice.
Dapat ko pa bang, dapat ko pa bang suportahan o hindi na?
Meron kang choice. Paako mo rin sa kanya. Hindi automatic na kadugo, eh responsibilidad mo na kaagad. Tandaan ninyo, Pilipinas, kung sino nag-anak, responsibilidad niya yung anak niya. Hindi dahil komo apo mo yan, o pamangkin mo yan, o bla bla, eh ikaw na kagad yung mag-aalaga. Huwag niyo kakalimutan ang tawag nearest of kin. Hindi naman ikaw ang nearest of kin yan, kahit apo mo pa yan eh. Ang nearest of kin yan, yung nanay niya. Eh nag-anak yung anak mo eh. Ngayon, palayasin mo na dyan sa bahay ninyo, patirahin mo na doon sa lalaki. O ngayon, mamamroblema. Problema nila yun, di mo problema yan. Nag-graduate ka na nga sa pag-aalaga ng bata eh, papag-alagain ka na naman ng bagong bata, parang para ka nag-anak ng bago. Pagka ganyan yung mga anak ninyo, palayain nyo na yan. Marunong na silang gumawa ng bata, di sila marunong gumawa ng pera. Problema nila yan. Ganon kasimple yung konsepto, problema nila yan. Kaya sabi mo, nakakaawa naman kasi ako, apo ko. Ano gagawin mo? Lahat na lang ng anak na gagawin ng anak mo, sa'yo isasaksak, tapos papayag ka? Huwag nyo kakalimutan, Pilipinas. Papaalala ko lang sa inyo, pag tinatanggap ninyo ang responsibilidad ng ibang tao, gagawa ng bagong responsibilidad yan, tapos isasaksak uli sa'yo. Kasi nakita nila, pwede ka palang saksakan ng responsibilidad eh. O tara, gawa ulit tayo ng bagong bata, saksak natin sa nanay natin. Kasi lahat na lang ng problema, kayo sumasalo, lahat ng problema, kayo sumasalo. Hindi nyo tinuruan ng responsibilidad yung mga anak ninyo. Ano nangyayari? Yung mga anak ninyo, gumagawa ng responsibilidad, sasaksak sa inyo ngayon lahat ng responsibilidad. Pilipinas, matuto kayo, huwag kayo masyadong ta- Dapat alam mo na na darating yung panahon na ang anak mo mag-aanak din. Dapat ituro mo sa anak mo na wala pa siyang anak. Pag nag-anak siya, responsibilidad niya anak niya, hindi niyo siya tutulungan. Para magkaroon sila ng takot, maging responsable sila. Na eventually, okay lang na magbigay ka ng chip in, chip in eh. Pero chip in lang yun, nakikiambag ka lang. Hindi uubra yung buong responsibilidad, kakarguhin mo. Hindi gagana yun. Dapat paunawa niyo sa mga anak ninyo, Pilipinas, lalo na sa mga magulang na nakikinig ngayon, paalala ninyo sa mga anak ninyo na pag sila nag-anak na, responsibilidad nila yung anak nila at hindi niyo sila tutulungan. Tapos Lalayasan nyo na sila para magkaroon ng takot makipagkatutan niya mga putang inang yan. Yun ang sagot ko ron. Next question.
Boss, papapayo mo, lahat ng tropa ko nagchochong kaya ako lang hindi. Parang iba, pakikisama na nila sa akin.
Ah, pili ka ng bagong tropa. Isa sa mga effective means of camaraderie eh, na yung ginagawa nila, gawin mo rin. Ang tawag, pakisama. Pero pagka gano'n naman yung papakisamahan mo na meron tendency na makulong ka, nalipat ka ng ibang kasama. Huwag kayo matakot na ano, magsulo. Kasi ako, hindi naman ako takot magsulo eh. Tignan mo, kahit nasaan ako, kahit saan mo ako isalpak, ayos lang ako. Kasi hindi ako takot magsulo. Eh, tignan mo naman, where did it get me? Ngayon, kilala ko ng mga tao sa social media, kilala rin ako ng mga tao sa paligid. Bakit? Kasi hindi ako natatakot magsulo. Hindi ako natatakot kumontra dun sa mga bagay na alam kong wala sa hulog. Hindi rin ako natatakot na magsalita tungkol sa mga bagay na alam kong may diferensya. Obviously, hindi mo na yun sasabihin sa mga tropa mo. Pero pag pinipilit ka nila, ibang usapan yun. Sa akin, diretso, isang grupo sila ng mga adik, laglag mo na yan. Gusto mo ng diretso, Pilipinas? Yung pagchochongke, may pakinabang yan. Hindi mo naman pwede ialis yun eh. Ito ang problema mo, illegal kasi yan sa Pilipinas. So pag nahuli ka dyan, you will be spending at least minimum one year in prison. I know. Kasi may mga tropa ako nakulong. You will be spending a minimum, minimum ha, minimum one year in prison. Tapos tumataas pa yan, depende sa kung gaano karaming gramo yung dala mo. Eh isipin mo, yung isang tropa ko nga eh, nabagaan siya sila, isang grupo sila, o nadamay lang naman siya dun. Hindi naman siya talaga yung may hawak. Hindi siya may hawak, pero dahil magkakasama sila, isang grupo sila nadali. O yun, bagabang isang taon. Kalalabas niya lang, parang apat, limang buwan na nakakaraan. Sinabi ko naman na kasi sa kanya eh, tigilan mo kasi yung kakasama sa mga ganyang klase ng mga ano. Diba? Bakit? Kasi pagka nadali ka niyan, dali ka talaga dyan. Di ikaw na lang mag-isa mag-chonky sa bahay niyo kung yun ang trip mo. Although ang pangit ng trip mo.
May nababasa po ba sa Biblia at sa Quran na kapag nakipag-usap ka sa Diyos ay dapat nakayuko o nakapataluhod ka o taas noo at manalangin ng taimtim?
Si Kristo kasi ang basihan eh. Nasa, nasa Biblia at saka sa Quran na si Kristo pag nananalangin nakapaniklod. Nasa Biblia yun, pag si Kristo nananalangin. Kasi kailangan mo ibaba yung sarili mo sa harap ng kataas-taasan eh. Hindi ka pwedeng nasa harap ka ng kataas-taasan, nagpapakataas ka. Bakit? Kasi ang general principle sa Biblia, nagpapakataas, ibinababa, ang nagpapakababa, itinataas. Yun ang general principle kasi sa Biblia. And it also works for common sense. Kasi kung halimbawa, makikipag-usap ka sa mataas na tao, tao pa lang ha, tao, mataas na tao kausap mo. Hindi pwedeng nagpapakataas ka. Magpapakababa ka talaga, matuto kang gumalang sa nasa ibabaw mo. Ganun ang basic principle dun eh. Tinatanong mo, nakasulat ba yun sa Biblia o sa Quran? Oo, parehas na nakasulat yun sa magkabilang panig.
Boss, paano kapag iniwan ka na tapos gusto ulit niya bumalik sa'yo, papabalikin mo pa ba o iiwanan mo na ng tuluyan?
Nakadepende. Ano dahilan bakit naghiwalay? Gaano kabigat yung problema? Doon ko, doon ko ngayon titimbangin. Bawa, nito nakaraan lang. Merong isa nito nakaraan, umalis. Pag alis niya, pag awol niya, meron daw ika siyang mga nalaman. Ako naman, question mark yung ulo ko. Wala akong alam eh. Tapos syempre, ako naman, ang common kasi sa akin, naghahagilap talaga ako ng sagot eh. Yun ang common sa akin, naghahagilap ako ng sagot. Wala akong mahagilap na sagot hanggang nalaman ko na yung pinagkatiwala ko pala na pera sa kanya, sabi niya, pumunta siya sa mekaniko, kasi dose milyon eh. May sukli, dalawang libo. Pumunta daw sa mekaniko ika, nagpaayos daw ika, at ipinagawa daw ika ang piston, at bla bla et cetera. Inisa-isa niya pa. Ang resibo daw nasa lamesa ko daw. Wala kaming nakitang resibo. Pagpunta namin sa mekaniko, Ina mo, ninakaw niya lang pala talaga yung pera. Hindi pinagawa ang piston. Hindi biniyak ang makina. Siya lang kami sabi nun. Ang pinapalitan lang, clutch lining. Eh kasi lang naman ang clutch lining. Wala pa nga yatang isang libo yun, lahat-lahat, kasama na labor. Tapos ang nawawalang pera, sampung libo. Kasi biniyak daw ika ang makina, bla bla, pinalitan daw ika piston, at kung ano-ano pa daw pinalitan dun. Pagpunta namin sa mekaniko, wala pala. Kaya pala siya nag-awol kasi pinag-interesan niya yung pera. Yung ganong klase ng tao, alam mo na, babalik mo pa ba yun? Nag-message nga nangangamusta. Sabi ko, to, tigas ng mukha ko, hindi yata niya alam na alam ko na. Hindi niya alam na alam ko na. Kaya pala nagmamadaling umalis, dala-dala gamit niya.
Yung mga businessman ba, idol, sasabihin ba nila yung mga technique sa empleyado nila para yumaman din yung mga tao nila?
Madalas na pagkakataon, hindi. Bakit? Kasi naintindihan mo naman kasi yung negosyante. Hindi nila sasabihin kasi una, it is in their best interest na manatili ka sa kanila habang buhay kung maaari. Kasi habang nananatili ka sa kanila, lalo ka natututo ng mga bagay na may kinalaman doon sa mismong trabaho mo, tapos mas nagiging efficient yung trabaho mo habang tumatagal ka, tapos mas pinagkakakitaan ka ng employer mo. And I think that's okay as long as yung bayad sa'yo tuloy-tuloy. Walang masama doon. Pangalawa, yung mga nakuhang information nung boss mo, mga siya yung mga nakakuha ng information na yun na pinaghirapan niya at baka nagbayad pa siya ng pera. So maiintindihan mo rin siya kung hindi ka niya tuturuan ng kahit ano. Pero ako naman, in my case, hindi naman kasi ako ganun eh. Hindi ako madamot. Ang totoo, ito nga mga nandito, pinapaalis ko na para magsipagtayo ng mga negosyo, tutulungan ko sila eh. Eh ayaw naman nila, katulad nito ni Gail, ayaw. Sabi ko, Gail, alam mo, hindi pwedeng habang buhay magkasama tayo. Kailangan kumalas ka rin sa akin kasi masyado ka nang matagal sa akin, nasa dalawang taon ka na halos. Kailangan mo magtayo ng sarili mong negosyo. Ang sagot sa akin ni Gail, eh sir, hindi kasi ako pwedeng magnegosyo eh. Naintindihan ko yung sinasabi mo eh. May mga tao pang empleyado talaga, may mga tao pang business. Ako pang empleyado lang talaga. Sabi ko, eh paano yun? Di magiging empleyado ko habang buhay. Ang sagot niya sa akin, wala namang masama doon, di ba sir? <laughs> Sabi ko, okay, sige. Okay, sige, walang problema. Okay, ano mo, ten percent. Palakpakan niyo pala to si Gail. Promoted na to. From being just a secretary, ngayon shareholder na yan dito sa Project one M. ten percent ng Project one M sa kanya.
Thank you po.
At hindi naman ano, hindi naman siguro masama sa loob ninyo yon. Bakit? Kasi kung hindi nyo alam, si Gail yung pinakaunang empleyado nitong Project one M, tapos si Gail ang bumibiral lahat. Lahat siya bumabanat. Pagluluto ng karne, paghihiwa ng gulay, pagbablanch, pagluluto ng sabaw. Nung maituro ko yung information, siya na ngayon ang gumagawa ng lahat ng bagay. Tapos ako lang yung manual labor. Ganon yung tandem namin nung nagsimula tong Project one M. Dalawa lang kami naman nagsimula ito. So i-congratulate nyo ngayon si Gail.
Sir Chester, anong stand mo kung ikaw si Rico Blanco? Will you do the same?
Oo. Tahimik lang ako. Kasi tignan mo, alam mo naman Pilipinas, di ba? Na may itsu-itsura ako, alam mong mataba utak ko, alam mo bla bla, et cetera, et cetera. Pero tignan mo, apakabihirang magbanggit ako ng tungkol sa mga, mga ex ko. Pansin niyo yun? Pag ex mo, iingatan mo yan. Iingatan mo. Kasi as much as may mga hindi kayo magagandang pinagsamahan, meron din naman kayo mga, mga magagandang pinagsamahan. At mas marami yon kaysa sa mga hindi magagandang pinagsamahan. So out of courtesy sa mga magagandang pinagsamahan at sa mga bagay na natutunan mo galing sa kanya, tumanaw ka ng utang na loob. Huwag mong ilalabas ang baho niya. Ang sabi nga sa Biblia, ilaban mo ang iyong usap, ngunit huwag mong ilalahad ang lihim ng iba. At ganoon din naman ako sa mga empleyado ko.
May mga pagkakamali sila na sinasabi ko sa internet, pero kakarampot lang yun. Hindi mo alam kung gaano karaming pagkakamali ang nagagawa naming lahat. Lahat kami nagkakamali. Pero hindi mo alam kung gaano kalalaking pagkakamali yung mga nagagawa namin dito mismo sa Project one M. Ha? May mga pagkakataon dito, si Francis nadulas. <laughs> Siyempre, di ko nalalabas yun. May isang pagkakataon dito, si Francis nahiwa niya yung sarili niya. Ang lalim. Halos maputol yung daliri ni Francis eh. Siya yung nakahiwa sa sarili niya. Siyempre, di ko na nilabas yun. Kinuwento ko na lang sa inyo. Pero meron pang mga iba, ang dami kong katangahan, ang dami kong kabobohan dito. Ako personal. Di ko naman na nilalabas yung iba. Mas marami akong inilabas sa sarili kong kabobohan at katangahan kaysa sa mga empleyado ko. Yung mga maliliit na inilalabas ko sa internet, okay lang yun. Payag sila doon na ilabas yun. Kinukuha ko muna approval. Payag sila, okay lalabas. Hindi sila payag, di ko nilalabas. Kahit yung mga dati kong mga empleyado na tumarado sa akin, di ko na rin nilalabas yun. Walang pangalan yan. Kahit tinarado mo pa ako, di ko lalabas pangalan mo. Huwag mo lang akong sasadyaing i-damage ng paulit-ulit at paulit-ulit kahit hindi na kita empleyado.
Anong masasabi mo sa mga tropang may bisyo pero hindi ka tinuturuan?
Sa akin, pagmamalasakit nila yun. Kasi lahat naman tayo may kanya-kanyang bisyo, lahat tayo may kanya-kanyang trip. Huwag mo na lang ipasa sa iba. Kahit naman ako, may bisyo rin naman ako. Alam nyo na yun, di ba? Tungkol sa pag-yosi ko dati. Na ngayon, eh, naitigil na. Ilang gabi na ako hindi nag-yosi?
thirty-four.
thirty-four nights? thirty-four nights. Hindi ko na nga tinatandaan kung ilang araw eh. Alam, tinigilan ko nga yung hashtag Project Tigil Yosi. Kasi napapansin ko, tuwing ipopost ko yung hashtag Tigil Yosi, Project Tigil Yosi, naaalala kong mag-yosi. <laughs> Ako rin yung nahihirapan sarili kong kalokohan eh. Tinigil ko muna, Project one M lang muna yung hashtag ko. Sa inyo ng mga may bisyo, huwag na kayo magdamay ng iba. Kung ang bisyo mo sugal, babae, inom, bla bla, et cetera, huwag ka na magdamay. Isama mo na lang yung mga regular mong kasama sa ganyan din namang industriya. Kasi lahat din naman ng ano, bisyo mo, may makikilala ka rin nagaganyan eh. Hindi kayo kayo na lang, pero huwag ka na magdamay ng fresh blood pa. Ah.
Minsan rin bang dumating sa punto, Sir Chi, dahil sa kasikatan at taba ng utak mo, ay tumaas ang tingin mo sa sarili mo at feeling mo ikaw ang pinakamagaling sa lahat?
Every now and then, pumipitik yan. Lalo na pag alam mo yung meron sa'yo, lamang kesa sa iba. May mga ganun talagang pagkakataon. Hindi ko maiaalis yun na meron talagang mga ganun sa akin every now and then. Paano ko sinusuwato ang sarili ko? Pinapaalala ko sa sarili ko na lupa lang ako. Nabalik uli ako sa lupa. Kaya nga, di ba, paa sa lupa, mata sa langit. Wala pa rin tatalo sa kababaan loob. When you have an outstanding level of intelligence, you have to deploy a certain level of humility. Kasi pag hindi ka nag-deploy ng humility, ang madedeploy na automatic na pitik, arrogance. And when arrogance comes, destruction comes along. Ang wakas ng kapalaluan ay kahihiyan. Yun ang laging dulo ng kayabangan. Ang dulo ng kayabangan, pagkapahiya. At napakarami ng influencer na nakita nyo dyan sa social media na napahiya. Ang baho ng tingin ng mga tao sa kanila kasi yung mga ginagawa nila plus yung ugali pa nila. Ito isa sa mga bago kong napansin sa social media. At hindi ako magkakamali dito kasi nakikita ko yung track record eh. Nakikita ko yung trend. Dati, viewers ang sobrang importante. Ngayon, viewers pa rin. Pero there will come a time na magiging dalawa na requirement ng mga tao. Viewers and impression.
Bakit? Kasi sobrang dami mga viewers. Ang pangit naman ang tingin sa'yo ng mga tao. Sometimes it happens eh. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo, Pilipinas, na dapat matuto kayo ng integrity. Lahat ng sinasabi mo, totoo. At kung magsisinungaling ka man, sabihin mo na lang diretso, pasensya na, nagsinungaling ako, hindi ko sinasadya. Umamin ka na lang. Ganun yung simpleng konsepto. Eh, tignan mo, katulad ng mga nakaraan tungkol sa usaping pag-yosi ko. Ako na mismo naglabas sa sarili ko. Ako na rin mismo na sinabi ko na merong isang pagkakataon, sobrang na-stress talaga ako. Hindi ko naman binreak yung yosi kasi yosi usapan kasi nga-addict nga ako sa yosi. Pero nagtobacco ako isang beses. Isang beses lang yun, hindi na naulit yun. Ngayon sabihin mo, parehas lang naman tobacco yung dalawa. Oo, parehas lang talaga tobacco yung dalawa. Pero yung tobacco talaga mismo na malaki, hindi ako addict dun. Mga panahon na nanunobacco ako, tobacco talaga, yung as in actual na malaking tobacco ah. Dalawang beses lang yun sa isang linggo. Minsan wala pa. Minsan, tatlong beses, gano'n. Depende sa dami ng kausap. Kasi masarap yun pag may kakwentuhan ka eh. Pero yosi, talagang addict talaga ako sa yosi. Minsan nakakaisang kaha, dalawang kaha ako sa isang araw. Nung tinigil ko na yung pag-yosi, nagtobacco ako isang beses, tas hindi na naulit. So na-break yun. Pero sa tobacco, hindi dun sa pinangako kong yosi. Kasi mula nung nagsimula akong hindi na mag-yosi, hindi na talaga ako nag-yosi nun. Ganon yung konsepto. Ako na mismo nag-expose sa sarili ko. Kasi mahirap kasi yung gagawa ka ng commitment sa social media, tas hindi pala totoo, tas niloloko mo lang mga tao for the views, for the clout, for the content. Ang pangit nun. Masisira impression sa'yo ng mga tao ron. So ngayon, isa sa mga pinaka-importante sa social media sa panahon natin ngayon, yung impression sa'yo. Ano ba tingin sa'yo ng tao? Mataas na tao ba tingin nila sa'yo because of your integrity? O mababang tao ang tingin nila sa'yo, hindi dahil nagpapakababa ka, kundi dahil sirang-sira ang pangalan mo. Nakita nyo na yung mga taong nasira ang pangalan sa social media, ang dami nila. Every now and then, na-expose yung mga influencer na talagang may diferensya talaga. Eh sa akin, wala pa rin talagang tatalo sa integrity. Wala pa rin talagang tatalo doon sa kapag ka may diferensya ka, labas mo na lang. Labas mo na lang yung diferensya mo. Huwag ka magpaka-plastic, huwag ka maglinis-linisan. Eh naglilinis-linisan ka for the view, for the clout, for the content. O tapos pag na-expose ka, tataas talaga viewers mo. Pero binabash ka ng mga tao. O tapos paglipas ng panahon, tignan mo, pag nawala ngayon yung clout sa'yo, kasi natapos na yung pambabash, pati followers mo, lagalap, lagapak din. Yun ang sinasabi ko. Sobrang importante na ngayon na mabuting pangalan. Mabuting pangalan ay maiging piliin kaysa malaking kayamanan. Wala pa rin tatalo ron. Nothing beats that. Nothing beats that. Yeah.
Boss Chi, tanong ko lang po, dapat po bang ipalaganap ang contraceptive pills at condom sa mga kabataan ngayon, lalo na sa high school?
Ah, oo. Palagay ko it's about time. Palagay ko it's about time. Bakit? Kasi hindi nyo lang alam, may bago tayong pandemya, hindi sinasabi. Hindi ko nga alam ba't hindi sinasabi sa social media ito eh. May bagong pandemya ngayon. S T D, Sexually Transmitted Diseases. Ang dami, kalat. Tingnan nyo na lang yung statistics. Maiintindihan nyo. Kalat na kalat dito sa Pilipinas, sexually transmitted disease. At isa tayo sa Pilipinas sa pinakamatataas ang ano, rate ng AIDS. Ang mabigat kasi niyan yung ano, yung AIDS kasi. Unang-una, wala nang ang gamot, wala pa sintomas. Until such time, mapapansin mo, may, may sakit ka sa baga, may sakit ka sa baga. Pagka-check up mo, kaya ka pala may sakit sa baga, kasi pala may AIDS ka. Hindi mo alam. Wala kang kamalay-malay. Eh, nakakatakot na ngayon yung panahon natin eh. Sa, palagay ko, it's about time. Tsaka ano, yung, yung matitinding ano rin, bagsakan ng mga kabataan ngayon. High school ka pala, may anak ka na kagad. Antindi, grabe.
Merong isang lalaki, si Mister Condom kung tawagin nila. Ang ginawa niya, nagpa-disperse siya ng sobrang daming condom, pati sa mga eskwela, tapos namimigay talaga siya ng condom openly. So ginawa niyang normal yung pamimigay ng condom, ginawa niya rin normal yung paggamit ng condom sa mga tao na hindi nahihiya mga tao bumili sa tindahan. Ngayon, nung ginawa niyang normal yun, yung taas ng level ng S T D doon sa lugar nila, bumaba. Tapos effective, kasi pati yung birth rate nila dati sobrang explosive, bumaba rin at the same time. So ang laki ng naitulong ng tao na yun, ang tawag sa kanya si Mister Condom. Politiko yun sa kanila, sa bansa nila. Tiyagain nyo na lang kung meron kayong tiyaga, pero may documentary tungkol dyan, at na, napanood ko yung documentary, ang ganda. Ang ganda talaga ng konsepto. Pagka nagkataon na siguro, hindi ako interesado sa politika, pero kung meron ako mga tropa na tutulungan sa politika, yun ang isa sa mga bagay na i-request ko, sana pakalatin niyo yung ano, contraceptive. Yung condom, yung ano, pills, blah blah, et cetera. Pakalat niyo yung contraceptive. Kasi ang masakit kasi niyan, yung hindi mo pa gustong mag-anak, nag-anak ka na. Tapos wala ka naman choice kasi kung hindi sinasadyang ikaw yung nakaputok sa loob, eh, ikaw yung naputokan. Hindi mo gugustuhin yun. Yung napunta ka sa isang sitwasyon, ipit at habang buhay ka ng ipit. Dahil lang sa isang pagkakataon na hindi mo lang sinasadya. Habang buhay na ngayon, na sentensya yun. Habang buhay na ngayon, na may anak ka na. Gusto mo ba yung bata? Baka oo, baka hindi. Pero ang bottom line nun, habang buhay mo na responsibilidad yan. Hanggang ikaw yung mamatay o mamatay yung bata. Pangit, inipit mo yung sarili mo.
Sir, papayag ka po ba na ibalik ang death penalty sa Pilipinas?
Ah, oo, payag ako. Payag ako. Diretso, payag talaga ako.
Napakalupit mo naman, Chester. Di ba sabi huwag kang papatay?
Oo, sabi huwag kang papatay. Pero pag lumabag ka doon sa sampung utos, nakasama doon yung huwag kang papatay, papatayin ka rin eh. Babatuhin ka hanggang mamatay. Hindi nyo lang alam yata yun. Baka hindi nyo nababasa sa Biblia. Ah, payag ako sa death penalty. Bakit payag ako sa death penalty? May mga tao, heinous crimes na ginagawa. Manakit ka ng bata, pin mo sarili mong nanay dahil adik na adik ka. Pin mo sarili mong anak dahil adik na adik ka. Sobra na yun. May mga tao talaga diretso, hindi na talaga dapat nabubuhay dito. May mga tao rin diretso na nasa loob ng kulungan na kapag nakalabas sila, umuulit-ulit sila sa parehas na problema. May mga tao nga hindi nagsisisi sa ginawa nila eh. May mga tao talagang uulit-ulitin pa nila yun, tapos talagang blatant sila kung gumawa ng kagaguhan. May mga tao talaga diretso, hindi dapat nabubuhay. Kasi pag nandito sila, nanggugulo lang sila. Alam yan ng mga mayor, alam yan ng mga kapitan ng barangay. Alam din yan kahit ng mga tanod. Bakit? Eh sila sumusuwato ron eh. Lalo mga pulis frustrated na. Marami pa rin matitinong pulis in case hindi nyo alam. Kaya nga tignan nyo, yung mga ibang pulis nga, nag-eskalawag na lang. Bakit? Eh nakikita nila eh. Papasok ng loob ng kulungan, pinaghirapan mong hulihin yun, tinaya mo pa yung buhay mo, tapos hindi naman magdidemanda yung ano, yung biktima. Di ba? Katulad ng snatching, halimbawa. Pagka paulit-ulit ka na, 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 hindi ka na kailangan dito. Eh, mas nanggugulo ka pa rito. Wala ka namang pakinabang dito eh. May mga tao talagang panggulo na lang dito. Istorbo. Na mas okay pa na kinakain sila ng lupa, at least may, may tumutubo pang puno sa ibabaw ng mga ulo nila, sa ibabaw ng mga bangkay nila, tapos napapaglaruan ng mga bata. Mas okay pa yun, nalilinis yung hangin. Kaysa nandito ka, kakalat-kalat, nangi-snatch ka, nandito ka, kakalat-kalat, drug addict ka, nir mo nanay mo, mo anak. Basura ka ng lipunan eh. Mas okay na, nasa loob ka na lang ng kulungan. Pero mas okay pa kaysa nasa loob ka ng kulungan na pinapakain ka pa ng gobyerno. Kasi iba nagrereklamo, ba't daw yung mga nasa loob ng kulungan pinapakain ng gobyerno?
Bakit daw yung mga pulubi? Hindi.
Eh di okay na, kainin ka na lang ng lupa. Yun ang sagot ko ron. Straight out, pabor ako sa death penalty.
Brother, anong dapat gawin kapag ako ay namumunga na at maraming gustong bumato sa akin para lang malaglag?
Huwag pansinin, you will never be enough for them. Ngayon, eto naman, isa pang punto. You will never get to your destination when you throw stones at every dog that barks.
Hindi ka makakarating sa destinasyon mo kung lahat na lang ng asong kumakahol babatuhin mo. Babagal ka ron. Simple lang yung konsepto. Maingay sila, layuan mo sa buhay hanggang hindi mo na sila naririnig. Tapos ang susunod na kwento nila tungkol sa'yo kung paano kayo nagkakilala. Minsang panahon, kasi ang layo-layo mo na at ang taas-taas na ng tingin nila sa'yo. Wala pa rin talagang tatalo dun. Them with kindness. The best revenge is success.
Ask ko lang po, brother, bilang isang O F W po, paano po makakatulong ng hindi kayo naabuso sa mga kamag-anak? Maraming salamat po. Kasama po kayo sa mga dalangin ko at labang lambro at naway madami pang umusbong na katulad po ninyo.
Salamat, I appreciate you. Going back to sa sinasabi ko, para hindi ka maabuso, dapat pagtutulong ka, yung tulong na pamigay, uutang sa'yo ng pera. Kung magkano eksakto yung gusto nila, yun ang pinapautang mo sa kanila. Hindi gagana yun. Bakit? Eh, yung pera na yun, kung magkano man yung halaga na yun, kailangan mo rin yung pera na yun, pabalik. Babalik pa ba yung pera na yun? Hindi na. Kaya nga sila sa'yo nangungutang kasi hindi na sila magbabayad. O F W, kausapin ko muna kayo. Turuan ko kayo ng kapiraso. Kahit nasa Pilipinas ka, pakikinabangan mo to. Kahit hindi ka O F W, pakikinabangan mo to. Ang dahilan kung ba't ikaw yung inuutangan yan, hindi naman yan dahil may pangangailangan sila eh. Andun na tayo sa may pangangailangan sila. Pero bakit ikaw ang target? Ba't ikaw ang inuutangan? Kasi ang primary reason, hindi na sila magbabayad. Ganun na lang. Huwag na natin ligoy-liguyin pa. Kaya ka inuutangan na ikaw yung nasa malayo kasi hindi na sila magbabayad. Let's just put it into that context. Nandun na lang tayo sa ganung konteksto na kaya sa'yo sila umuutang na malayo ka sa kanila physically kasi hindi na sila magbabayad.
Paano mo nasabing hindi magbabayad, Chester?
Kung magbabayad yung tao na yan, sana ang nilalapitan niya kamag-anak na malapit. Sana ang nilalapitan niyan, nanay, tatay, kapitbahay, kaibigan. Bakit? Nasa paligid lang yung mga yun eh. Kapitbahay mo, maayos ang pakitungo mo, di ka ba pautangin yan? Kaibigan mo, maayos ang pakitungo mo, di ka ba pautangin yan? Kadugo mo, maayos ang pakitungo mo, sa paligid mo lang. Nanay mo, andyan lang. Tatay mo, andyan lang. Kapatid mo, andyan lang. Di ka ba pautangin yan? Bakit ngayon, napakalayo mo? Kay kadugo ka o hindi? Bakit sa'yo umuutang? Kasi hindi na magbabayad yan. Kasi kung sana binayaran lang nila lahat ng utang nila dun sa mga inutangan nila na mga malapit sa kanila, sana nakakaulit sila ng utang dun din sa malapit sa kanila. Para maintindihan nyo lang na kapag ka malayo yung umuutang sa'yo at sobrang layo talaga, kesi hodang kadugo mo yan o hindi, hindi na magbabayad yan. Kaya ka tinatarget kasi wala kang kapasidad na maningil. Paano walang kapasidad maningil? Block ka lang nila, tiway ka na eh. Tapos pag nagalit ka sa kanila, tignan mo, hahanap sila ng kahit anong dahilan para hindi na magbayad.
Ay, hindi. Masama ugali mo. Bla bla. Hindi na ako magbabayad sa'yo. Yung sinabi mo sa aking masakit, yun na yung bayad.
Hanap na lang sila ng kahit na anong dahilan na lang. Gagawin nilang dahilan para di na sila magbayad. Pilipinas, matuto ka. Pag may nangungutang sa'yo at malayo yung nangungutang sa'yo, ang dahilan kung ba't ikaw ang target niya na utangan, kasi hindi na magbabayad yan. Para magkaintindihan na lang tayo diretso, kaya ikaw ang target niya na utangan kasi hindi na magbabayad. Kung magbabayad yan, mangungutang yan sa kapitbahay niya, nandun lang sa paligid. Ngayon, bakit hindi siya nangungutang sa mga nasa paligid niya? Kasi siran-sira na sa pera yan. Kilala na siya ng mga nakapaligid sa kanya, walang nagpapautang dyan. Tamo, ganun kalala. Kahit Bombay, hindi na siya pinapautang.
May mga nangungutang sa akin ng mga high school friends ko, mga pinautang ko, iba nga twenty mil pa eh. Di na nagbayad. Di ko na rin alam kung saan nahagilapin. Kaya ikaw ang inuutangan niyan kasi hindi mo alam kung saan sila hagilapin. Wala ka rin kapasidad na singilin sila. Kaya hindi sila natatakot na mangutang na mangutang na mangutang na mangutang. Kasi lahat ng pera na inutang nila, hingi na lahat yun. Ganun na lang, ganun na lang. Para hindi na magulo. Ako, ito simple. Huwag mo na lang buksan yung chat. Kung nahihiya kang tanggihan sila, huwag mo na lang buksan yung pangangamusta nila. Pag nagsimula na kagad mangutang, ganun na kagad, diretso na kagad. Inbox zone. Diretso ha. Huwag mo na lang ilagay yung sarili mo sa matinding sakit ng ulo na sila may problema. Nung pinautang mo, ikaw na ngayon ang may problema, sila na yung wala.